Hello guys! So kung nakikita niyo po ito, ito po yung asparagus ko. At pag ganitong natuyo na po asparagus nyo, ganito gawin nyo. Putulin nyo, lagyan nyo, tambakan nyo ng abo, or sunugin nyo yung ibabaw lang. Tapos, hayaan nyo lang siya para maglabas ng bagong malulusog na shoots. Okay, once na naputol nyo po ng ganyan, it's either sunugin nyo po yan ng anumang torch or yung pinag-barbecue nyo, budbud nyo lang po yung alikabok dyan sa paligid niya. And magiging pataba niya na po yan. So sana po nagustuhan niyo po yan, binahagi ko sa inyo. And please like my video and share it to your friends.